Sa ikalawang araw ng aming grupo sa Masaguing Oriental, Mindoro, tinungo namin ang kaisa-isang paaralan ng high school sa buong isla, ang Masaguing National High School.
Sa wakas, narating na natin ang Malgar National High School Masaguing Annex na kung saan 200 estudyante yung nag-aaral sa paaralang ito. Tara, silipin natin.
Halimbawa, ginamit na ang datapwat, ano pa yung isa? Ngunit.
Dito sa open grounds na to, dito sinasagawa yung flag ceremony namin saka yung iba't ibang school activities. Dati nung nag-aaral pa ako, wala pa yung nakikita nyo na konkretong stage. Kaya ang ginagawa ng mga magulang, nagtatayo sila ng mga stage para po sa recognition day, graduation day, at iba't ibang school activities. Dati dito nakatayo ang aming school library, subalit pagdating ng Bagyong Nona ay winasak ito. Sa kasalukuyan, meron naman silang ginagamit pero maliit lang na silid-aralan. Dito naman, sa side na to, makikita natin ang dalawa sa mga classroom na winasak din ng Nona. Noong nag-aaral pa ako dito sa paaralan, isa ito sa mga classroom na ginagamit namin. Pero last year, ginawa nila itong computer room. Pero sa nakikita nyo naman, sa kasamaang palad, hindi na rin siya nagpo-function o hindi nagagamit dahil isa ito sa mga nasira din ng Bagyong Nona.
Ayon kay Cristel, malaki ang naging pagbabago ng paaralang ito mula noong siya'y nag-aaral pa lamang. Kaya naman ang mga mag-aaral dito, hindi maiiwasang humiling ng kanilang mga pangarap para sa paaralan.
Gusto ko po sanang dagdagan po mga classroom at yung computer po para may magamit din po kami, computer.
Sana po maayos na po itong school namin at magkaroon na po ng magandang bakod para wala na po estudyanteng nakakatakas.
Ang pangarap ko po din para sa Masaguing National High School ay madagdagan ang mga eskwel, ang mga classroom at gayon din po maganda po ipaayos ang aming pong mga nasirang mga room upang po magamit ng mga susunod na mga henerasyon.
Nalungkot ako kasi sa halip na madagdagan yung room nila, Parang nawala lalo kasi nga yung bagyo. Sabi nga nung teacher ko nung high school, meron nga silang computer room kaso hindi naman magamit kasi nga meron na bagyo din. So yung mga room na dati namin ginagamit, nasira pa. So ngayon, apat na room din lang yung nagpa-function. So ganun pa rin yung sitwasyon. Yung inaasahan ko na meron ng pagbabago, parang mas lalo pang lumala. Kasi before, may bagyo din naman nung nag-aaral ako, pero library lang naman yung nasira. Ngayon parang madami. So ay nakakalungkot lang para dun sa school na pinasukan ko nung high school.
Sinabi naman ng tumatayong head teacher dito na si Ricky Dalisay Fancubit, maliit ang pondo ng DepEd para sa pagpapagawa ng kanilang eskwela, kaya naman kahit nasira ang ilang pasilidad dito, ito pa rin ang patuloy na ginagamit ng mga estudyante at guro.
Yun nga po, medyo maliit yung pondo ng DepEd, kaya di kung ano lang po yung available na pondo, yun lang po pinagkakasya namin.
Sa kabila ng ganitong kalagayan, patuloy na naniniwala ang mga mag-aaral dito na edukasyon ang matibay na sandata upang magkaroon ng magandang kinabukasan. Kaya naman kahit ilang kilometro pa ang layo ng kanilang paaralan mula sa kani-kanilang tahanan, sinisikap nilang tapusin ang kanilang pag-aaral. Dagdag pa sa hamong ito, ang malayo at delikadong lakarin patungong Masaguing. Kaya ang ilang mga estudyante dito gaya ni Jimboy, Ian at Kay, halos 2 oras ang nilalakad makapasok lang sa eskwela.
Dito po, mas madali po ang daan. 30 minutes lang po makakarating na po sa kabilang barangay. Kaso bangin po dito. Kaya dito po kayo dumadaan. Kahit 2 hours lang po.
Mahirap po. Kasi pag naulan po ay maputik, tas pag nainit naman po sa kalsada ay magabok.
Gaano kalayo yung nilalakad mo papunta dito sa
Ay, isang barangay pang pagitan.
Mga ilang oras yung
Is mga isang oras lang po.
Medyo mahirap po kasi naglalakad po kami.
Gaano kalayo yung nilalakad mo?
Mga 2 kilometers lang po. Ay, medyo mahirap nga po, minsan po nag-aulan, maputik po.
Later part ng schooling, medyo kinakapos, lalo na pagka inclement weather. Yun, talagang monsoon, medyo mahirap yung pagpasok, hindi makakadaan sa dagat, through talagang maglalakad lang sila. Medyo nalilate. So, yun ang isa. Tapos, yung mga malalayo, Na ang kalimitan nagiging problema ay tinatanghali sila. Halos nalilate sila ng pagpasok sa klase dahil sobrang layo ng kanilang pinanggagalingan pa. And then bukod pa doon sa malayo, maputik, madulas, ang daan na kailangan nilang tahakin para makarating sa school.
Sa po, pag may dumadaan pong single, pinapasakay po kami para madali po kami makarating sa aming bahay.
Dahil dito, si Ian at Kay pinili na lamang ang tumira malapit sa kanilang eskwelahan upang maiwasan ang pagkahuli, lalo na kung masama ang panahon.
Ako po ay nagbo-boarding house dahil po malapit lang po ito sa aming pinapasukan. Kapag po kami ay naroon sa Montelago, ako po ay hindi minsan nakakapag-aral. Kapag po naman ako naririto, may oras po ako para makapag-aral.
Bakit gaano ba kalayo yung Montelago? Bakit?
Mga isang oras po ang aming nilalakad patungo rito sa eskwelahan. Mahirap po dahil po mga matatarik po ang aming dinadaanan at mga mabubundok.
Magkano binabayad?
100 po kada buwan.
Kung tutuusin, mura lamang ang ₱100 kada buwan para sa isang boarding house. Pero sa kaso ni Jimboy, napakalaking halaga na nito sa kanilang pamilya. Kaya naman wala siyang magawa kundi tiisin ang napakalayong lakaring ito araw-araw.
Ako po hindi nagbo-boarding house po dahil maliit po ang kita ng mga magulang ko po.
Bakit? Ano bang trabaho ng parents mo?
Ang trabaho po ng magulang ko po ay isang farmer lang.
Ano yung sinasaka nila?
Mga niyog po, mga saging. Minsan po nagkakaingin lang po.
Magkano yung ano, kinikita ni tatay mo araw-araw?
Eh, minsan po walang kinikita eh. Kasi po walang trabaho dito.
Ay di, kanting tiyaga na lang. Basta't makatapos lang ay bagay. <laughs> Para kay Jimboy, kung gusto niyang makapagtapos ay hanggang doon lang.
Eh, mahirap ang buhay. <laughs>
Ano po yung payo niyo po sa kanya ngayon na nag-aaral pa lang siya dito sa...
Eh, sana ho, pagbutihin niya ang pag-aaral niya.
Pagiging mangyan naman ang nagtutulak para kay Ian para tapusin ang kanyang pag-aaral. Gusto kasi niya na mabali ang paniniwala ng marami ukol sa kanila.
Kamusta ang pag-aaral mo?
Mabuti naman. Magpalit ka ng damit, basa ang ano, damit mo.
Gusto ko pong maging valedictorian po din sa paaralang ito upang maitatak ko po sa paaralang ito na hindi po hadlang ang maging isang mangyan para makapag-aral. Ang pangarap ko po para sa aking pamilya ay mabigyan ng magandang buhay ang aking mga magulang, gayon din po aking mga kapatid.
Hanga naman ang kanyang mga magulang sa ipinapakitang kasipagan ni Ian sa pag-aaral sa kabila ng kanilang kakapusan sa buhay.
Sa hapon, pagkagaling niya sa school, konting merienda lang, upo na siya dyan sa upuan kasi paborito niyang upuan niya. Nagkambubutas na nga yung bangko ng katutuntong niya. Hindi talaga siya maagwat sa pag-aaral. Talagang may pangarap siyang makatapos.
Lalo na nga po nung ako yung nagkasakit, ay sabi niya sa akin talagang mag-aaral siya ng ayos para daw kung sakali't makapag-aral siya, makapagtapos, makakatulong siya sa akin. Dahil sa ngayon, hindi na po ako makatrabaho.
Na-stroke po kasi siya. Kaya hindi na siya makatrabaho ng mabigat. Kaya sabi ko nga doon sa, kasi po siya ng bunso namin, sabi ko ay sana Tutoy ikaw ang maging ano namin para kako tayo ay sabihin mga ano ang buhay natin na yung hirap man lang namin naranasan nung kami maliliit pa, sana huwag danasin ng aking mga anak. Kaya sabi ko sa kanila ay magtapos sila ng pag-aaral. Ay sana ang mensahe ko na po doon sa anak ko ay sana yung kanyang pangarap at yung sinabi sa amin ay sana ay matupad naman na maabot niya yung kanyang pangarap sa buhay. Talagang ang pangarap po niya ay engineer, ay sana, sari nawa po sanang matupad yun.
Bilib lang ako dun sa mga estudyante dun sa amin kasi pumapasok kahit walang baon. Masaya na na meron silang lunch na mula pabaon ng kanilang mga parents. Ang tiyaga nila kasi ang layo nung nilalakad nila. Although hindi ko na-experience na yun yung high school, pero sila, nagtsatsaga sila na maglakad ng ganun kalayo para lang makapag-aral. So, ibig sabihin lang nun na walang magiging hadlang para makamit mo yung edukasyon. So, kung may pangarap ka, kahit ano man yung hadlang, kayang-kaya mo naman yun. Basta may pangarap ka. So, para dun sa mga kabataan na mapalad naman, malapit sa kanilang paaralan, sana makita nila kung paano yung determinasyon ng mga batang nandun sa bawat probinsya na ganun kalalayo yung lugar, na medyo yung daan nila delikado. Pero kahit anong mangyari, kahit umulan, umaraw, pumapasok pa din. Sana ganun lahat ng mga kabataan Dahil may pangarap. So, yun lang. Tuparin nila kung ano yung pangarap nila. Doon ako believe doon sa mga batang ganun, yung may paninindigan para makapagtapos sa kanilang pag-aaral.
Si Ian at Jimboy, larawan ng mga mag-aaral sa Masaguing na kahit gaano kalayo ang lakbayin patungo sa kani-kanilang mga pangarap ay pilit pa ring aabutin, hahakbangin ang daan patungo sa magandang kinabukasan.